Good afternoon mga ka-farmer and welcome back sa ating channel. Update ko kayo sa ating gagawin na garden ngayon. Nagsisimula na kaming gumawa ng plot dito sa gulayan. Ang plot na to ay tataniman natin ng talong. Yan, kasama ko ngayon si Vine, si Dondon. At dito si Maymay at si Isa. So dito ka-farmer kami nagsisimula, no? Ito yung lupa na to ay naararo na namin nakarang mga 2 linggo na. Kaya ngayong araw ay nag-cross kami. Tapos diretso ito na, plot na ito. Ito yung area na to ay si Vine. Siya magtatrabaho dito. Siya mag-aalaga dito ng gulayan natin. Ang sukat na ginagawa namin sa plotting ay 1 meter yung kanyang bed. Ito yung kanyang bed. Yan. So 1 meter yan, at itong daanan namin ay 1 meter din. Ginagawa namin na 1 meter yung daanan kasi dito sa tinataniman namin ng talong ay dalawang linya. O para kapag lumaki na yung talong dito sa daanan ay malawak pa rin kapag nagpitas tayo ng talong. Hindi pa rin natin masyadong masasagi yung talong dahil 1 meter yung kanyang distansya. Dito naman ka-farmer ay gagamitin tayo ng hose. Itong hose natin, D3 ito. Galing ito doon sa solar pump. Kaya dito ko napili sa may taas na to. Dito magsisimula yung garden papunta doon kasi dito yung level na mataas at papunta doon sa ibaba. Yan, ganon. So dahil hapon na at makulimlim, uwi na tayo. Bukas na naman natin tatapusin. Bukas ng umaga dito. Siguro mga tatlong tao bukas. Dito yung gagawa ng plot para mas mabilis itong matapos. At upang makapagsimula na rin tayo makapagtanim ng talong. Good morning mga ka-farmer, at ngayon ay dito na ng ating dito sa ating garden. At ngayong araw nga kami dito ay anim. Yan. Si Patrick, si Vine, si Uncle Don, si Dondon at saka si Jason nag-aararo. Yan. So ito ay kadugtong ng video natin kahapon. <clears throat> So ngayon, ang ginagawa natin ngayon ay actual na pagpa-plot. Although kahapon lang natin to na-cross at diniretso na kagad natin to plot. Kaya napapansin natin dito mga kulay green pa yung mga damo. Pero yung mga damo na yan kasi ay ano na, matatabunan din ng plastic mulch, kaya mamamatay din siya kapag natabunan ng plastic mulch. Kaya sa palagay ko hindi na, kahit hindi na natin hintayin na mabulok ito o mamatay.
So yeah, dahil bago itong inaararo, kaya ilang beses na nasira rin yung araro. So ito, yung isang araro na nasira na. Yan. Okay. So dito sa area na yan, tataniman natin ng talong. Siguro mga 8 plat yung mabubuo natin dito. So yung unang step na ginagawa natin dito, yung paglalagay natin ng latid. Ito, meron tayong mga nylon. At yung nylon na yan ay sumusukat ng tig 1 meter yung layo ng bawat isa. Okay. Tapos matapos nating malagyan ng nylon, ang susunod naman, ito yung pagpa-plat. Yan. Pagkatapos nating yan magawa na na ganyan na plat, mayroong mga sumusubra dito sa gilid. Kaya yung susunod na gagawin ay ito na. Itong mga sobra na to sa gilid ay ikakat naman. Yan. Ito ay ginagawa natin para pag nagkabit tayo ng plastic mulch ay mas maganda at straight nating mailagay yung plastic mulch. Kapag na-straight na natin ng ganyan, susunod natin gagawin ay ito na, yung pag-ayos na natin yung ng kama ng lupang tataniman natin. Then dito nga sa pinakagitna, lagi natin ginagawa yung ganitong style na medyo malalim sa gitna kasi dito nga natin papaagusin yung tubig. At dito sa dalawang gilid na yan na pares na mataas, dyan naman tayo magtatanim ng gulay. Mula dito sa hose na to, dito magagaling yung source natin ng tubig. Ito ay nakakonect sa ating solar pump. Yan. <clears throat> So dito natin yan siya ilalagay. Lalagay natin yan yung hose na yan. At mula dito, aagos yung tubig papunta doon sa dulong bahagi. Hanggang doon yan, sa dulo na yan. Papunta doon kung pwede pa nating dugtungan yung hose hanggang doon sa may kalabaw na yan. Doon naman aagos yung tubig pababa doon. Minsan may mga area, may mga lugar sa plot natin na medyo mababa, kaya magiging sanhi ito ng hindi pagdaloy ng tubig. Kaya yung ginagawa natin, tinataasan natin, nililevel natin yung plot na to simula doon sa dulo o papunta dito sa kabilang dulo upang makapagdaloy yung tubig. Katulad nito. Ito yung ginagawa ni Bain ngayon. Yan. Dito sa part na to ay malalim. Yan. Titingnan natin. Taas doon, pagdating dito, malalim. Tapos dito mataas naman. So ang ginagawa niya, tinataasan niya yung lugar na to upang yung tubig, yung agos na tubig ay dire-diretso doon.
So dito sa bagong area na to ay medyo mabuhangin ng konti yung lupa at mabilis itong mapino. Kaya hindi masyadong problema dito yung pagpipino ng lupa. Siguro kapag nataniman natin ito, pares din yung resulta nito doon sa tinaniman natin ng sili at ampalaya. Magandang hapon mga ka-farmer, at ngayon ay alas 4 na ng hapon. Nakakumpleto na rin tayo ng 8. 3, 6, 7, 8. So 8 plot na. Ang ginagawa dito nila ang kilay pang 9 na plot na. Yan. At tapos na rin i-cross dito at araruhin. Siguro bukas ito gagawan dito ng plot. Lumipat na yung nag-aararo doon sa kabila. At dito sa bandang ito, part na yan ay na-layout na rin yung tataniman ng pipino. Dito naman yung plot na yan. So yung hose na yon mula doon, subukan natin kung kaya natin iabot hanggang dito sa area na to. Para abot pa rin dito yung tubig. So bukas siguro ka-farmer ay tutuloy natin yung paggawa ng plot doon sa unahan. Tapos pag natapos natin hanggang doon sa may dulo na yon, ay lilipat tayo dito sa inaararo. Yan. Pagkatapos na magawa na natin ang plot, ang susunod natin gagawin, babalutin na natin to ng plastic mulch. At magsisimula na tayo magtanim ng mga gulay. <clears throat> Kaya pala ka-farmer, ito si Vine, yung mga ngasiwa dito sa gulayan natin. Siya yung ididestino natin dito. Medyo malungkot lang sa bundok na to. Titingnan natin kung kakayanin niya dito yung lungkot. <laughs> Yan. Dahil si Patrick doon sa kabilang area.
Maraming salamat ka-farmers sa inyong panood and abangan ninyo ang susunod nating mga update dito sa ginagawa natin sa gulayan. Abangan nyo rin hanggang sa lumaki yung mga gulay natin upang matingnan natin kung ano yung mga magagandang nagawa natin ngayong taon at paano natin to ma-improve sa mga susunod natin na pagtatanim ng gulay. Kaya kung nagustuhan mo yung video na to, don't forget to like at syempre i-share mo na rin sa ibang nating mga ka-farmer para makita nila yung ginagawa natin sa ating gulayan. At don't forget to subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Happy farming!